Kahit isapaw lang pala ang itlog sa sinaing, oh, pwede na, kahit di mo na lagain. For today's video mga ka-idol, ah, ah, pakayarin natin magpastol ng mga alaga mga ka-idol. Ay dumiretso tayo dito sa aming ah, nagapastolan ng mga alaga dito sa pantayin kung tawagin. So bagamat pantayin nga niyan ay talaga namang ah, pantay talaga. So ngayon nga ni mga ka-idol, nakalabindalawang buo tayong nakita na niyog nalaglag dahil malakas pala ang hangin dito ngayon sa kabundukan. Napakalamig din dito mga ka-idol ngayong umaga. So yung ating mga alaga nga ni mga ka-idol ay gutom na gutom at yung mga niyog na yun ay pangtagana natin sa kanila, ibabahog natin sa kanila yan, papakain. Ayan. Tama-tama, hindi man niyog eh kasi masagarang bingi. O matigas-tigas na bingi. Tama-tama pang aso. So yan ang mga pagkain ng mga alaga namin dito sa kabundukan mga ka-idol. Kasi sobrang mahal na ng bigas ay niyog na lang ang papakain. At yan nga ni mga ka-idol ay natali-tali na natin at para madala natin sa dampa. So sa puntong yan mga ka-idol ay kuha muna tayo ng abalagwitan dito sa puno ng kawayan. Uy, natsambahan mga ka-idol, dito ay may malaking daga na hinahabol ng mga ating mga alaga na aso. Sususuan natin mga <laughs> ka-idol yung mga dahon ng kawayan, tumakbo. Ay yari ka dyan, pag hindi ka tumakbo ay sigurado lechon ka dyan, kapatid. O yan. So sa puntong yan mga ka-idol, ah, hinahanap ng mga alaga natin yung paborito nilang daga. So dito nga ni mga ka-idol ay flex-flex muna, oh, yung ating pinag-uulahan ng mga alaga. So dito mga ka-idol ay nakakuha tayo ng balagwitan at atin ang isasalay itong ating nakitang bingi ng pambahog nga ni sa aso. At may nakuha ko ditong gabi mga ka-idol, at gagawin naman natin ng uh, gulayan ngayong almusal. Almusal pwede ng tanghalian. Dahil umalis tayo ng bahay ay hindi tayo nag-almusal, ay dito sa kabundukan lang tayo nag-almusal. At yan nga na aking pasan-pasanan mga ka-idol, itong ating nakuha dyan sa kapantayan. At nang maiuwi nga dito sa dampa at nang maano na yan, magulay na at malinisan. So andito na nga ni tayo mga ka-idol sa dampa at yung ating mga alaga nga mga bulilit na mga doggy ay nag-aantay na, talagang nagugutom na. So antay-antay lang at magluluto tayo at sasaing ko kayo.
So yun nga ni mga kaidol, nagbuhay muna tayo ng apoy at nang tayo naman ay makapagkape. At talagang malamig dito talaga sa bundok.
Yummy.
At kawawa naman yung ating mga alaga, nakatingala sa akin.
Yummy.
Oh. Alam mo. Oh. Ayan na nga ni, sasalang na natin yung tubig at makapagkape nga ni dito. May naiwan yung aking nanay dito na isang kape ay titirahin na natin. Bahala na kung anong sabihin. Sa puntong yan mga kaidol ay nalinis na yung ating gabi at di ko na napakita. At yan na nga ni ay sinalang ko na. At itong mga kaidol yung ating kape at uh, uh, ulam natin dito sa ating kamote. Alam ba mga kaidol, napakaganda nitong ating kamote oh. Kulay orange na parang dilaw ba siya oh. Yan na ba ang nauuso ngayong kamote mga kaidol, natalo na yung karlubang. So may kinayod na rin tayo dito mga idol, initan lang natin ng tubig nang lumabas naman ang gata niyan. So igagata na nga natin dyan sa gabi na yan at yan ay kumukulo na mga ka-idol. Pagkatapos habang nag-aantay tayo magkaluto ng gulay ay uh, ready na yung ating sinaing para pampalit. Isa lang dyan sa tungkuan. Dahil yung ating mga alaga nga ay parang kuti-kuti na diyan sa ating paanan. So sa puntong yan mga ka-idol ay naglagay ako ng isang itlog na basag habang umuunok yung sinaing. At tiningnan ko ulit mga ka-idol kung pwede nang hanguin yung itlog o kaya yung kanin. So yan nga ni mga ka-idol ay isang tingin pa uli kung pwede na. O pwede na ito mga ka-idol. Pwede na nating hanguin. O talagang yung ating alaga ay talaga naman. So yan nga ni mga ka-idol. Luto na ang ating uh, niluto ngayong araw na ito. Umagahan, tanghalian na ito. Todo na ito mga ka-idol. Dahil nga ni medyo magutom ay mag-aalmusal na tayo at tanghalian na rin. So andito yung ating gulay na gabi oh. Wow. Gabi na lagyan natin ng kalamansi, ginataan. Pwede nyo rin subukan ito sa kabundukan mga ka-idol kung kayo walang maulam. Dahil sa gabi lamang ay sapat na sa amin yan, mako. Walang problema yan. Ayos lang yan. Kahit nga yung sinabawan niya, napakasarap para sa akin eh. So sa puntong yan mga ka-idol ay i-ready muna natin kakainin na ito ngayong araw na ito. At magpi-pray muna tayo.
Kain tayo mga idol. Ito yung sinapaw kong itlog sa kanin, nabasag. Ayan o. So, mainit. Huh. Mainit mga idol. Kain tayo mga idol. Gabi. Ayan, ginataan. Tapos nilagyan natin ng kalamansi. Adi, tama-tama ang ating almusal. Tanghalian na rin. Di ba mga idol? Hmm. Anong sarap mga idol ng gabi. Ginataan. Tapos alagyan mo ng kalamansi. Napakasarap mga ka-idol. Tapos medyo maligat ito. Hmm. Gabi lang, ayos na. Masarap talaga yung kalamansi sa gabi. Kahit yung inasiman lang, pwede pwede na eh. Lagyan ng kalamansi. Ng gabi, sabawan lang. Masarap higupin mga kaidol kahit gata lang. Hmm. Ano mga kaidol oh. Ano? Wala lang sili mga kaidol. Walang angas. Kaya, pero okay lang. Almusalan, tanghalian ito mga idol. Ito yung magiging tira. Doon naman sa ating mga alaga. Mga alagang ano, doggy. Yun lamang po. Thank you for watching.